Alam niyo po kung hindi niyo pa ito nagagawa, naluluto itong gantong klaseng pagluluto ng bangos o anumang fish fillet, panoorin niyo po ha. Iniba ko po ng kaunti ang pagluluto, yung style ng ating pambansang isda at nilahukan ko po ng mga abot kayang halaga ng ibang rekado. Hindi naman po ako nagkamali dahil sa huli nung maluto na, naku po, matitiyak kong wala kayong masasabi kahit ang dila nyo kung hindi, masarap ang ulam na ito. Welcome na welcome po kayo din sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, pakipindot nyo na po yung like tsaka yung follow dahil araw-araw po akong nagbabahagi ng mga bagong imbento pero masarap po ha at murang ulam. Para maiba naman, ika nga. Sa mga nagre-request po ng disarsang bangos, para sa inyo po ito. So ayun na nga, ang nakita nyo po ay dalawang malalaking boneless bangus na tinilad-tilad ko na. Pagkahugas nilagyan ko po ng asin, paminta at saka konting Knorr seasoning. Ngayong prito na hahanguin na po natin at patutuluin natin yung ating excess oil. Gagamitin ko po yung kaunting mantika galing sa pinagprituhan ng bangos ha. O sibuyas po, unahin natin. Tapos isunod na natin ang bawang. Unahin na po natin ang sabaw. 2 tasa po ito ng tubig oh. At lagyan na po natin ng kaunting shrimp powder kung gusto nyo. Konting paminta, patisan nyo na po. O pakukuluin po natin yan ng sandali ha. At kapag kumukulo na, ihulog na po natin tong kalahating karot para lang may konting kulay, maganda yun eh. Nakulo na po at half cook na rin po ang karot. Maglagay po tayo ng isang maliit na lata ng kabute. Ihuhuli po natin yung murang gulay tulad ng kangkong. Huling batch na po kasi itong kangkong kaya kung mapapansin nyo oh, parang hindi na gaanong sariwa. Isang balot po yan nabili ko na isang araw eh. Pati po malunggay, lagyan nyo na rin para makulay at masustansya na. Hindi pa po tayo tapos ha, sarsa po ang gagawin natin kaya ito po ang isusunod ko. Ito po ang pangsarsa natin. Dalawang itlog na maalat po ito. Pwede kahit apat kaya lang po baka umalat ng kaunti eh. Basta iminash ko lang po, tapos nilagyan ko po nung natira kong kalahating lata ng all-purpose cream. At kung gusto nyo po ng malapot na sabaw, lagyan po natin ng isang kutsarang cornstarch at simutin po natin yung cream sa tasa na nilagyan ko ng tubig. Habang lumalamig lalapot po ang sabaw niyan. Tikman nyo muna ha, bago po mahuli ang lahat. <laughs> At pag ayos na po ang timpla sa inyo, kung kayo po'y may ginayat na keso sa refrigerator, mainam din po. Pero hindi naman kinakailangan eh, dahil masarap na po ang sarsa kahit wala nito. Hinaan nyo po yung apoy. At saka ilagay na po natin tong ating tostadong bangus. Yan eh, kung nakagayak na po ang pamilya nyo, ready na kayong kumain at may sinaing na rin. Bago nyo po patayin ang apoy, lagyan niyo po ng kinchay o kaya cilantro para winner na winner po ang lasa.
Alam nyo, isa po ito sa ulam na niluluto ko lately na talagang nakakaingganyong kumain. Basta tostado po yung bangus. Para pati ulo ng bangus eh, kaya nyong ngalutin. O yan po mainam na ulam. Basta i-like and share nyo na po. Itag nyo yung mga kaibigan nyo at mga kapamilya nyo na mahilig po sa boneless bangus o kaya sa fish fillet na may mga cream sauce. Pakiwari ko po eh, magugustuhan nila ito. O ano, naibigan nyo po ba? O bukas, iba naman. Sasarapan natin at nang maibigan nyo. Mag-comment po kayo, din sa baba't binabasa ko. Ayos, Ron Bilaro po.